Personal vlog and lifestyle vlog, yan ata talaga ang forte ko. Di na ako nag-e-expect ng mga viral videos dahil hindi ko naman kaya ang everyday vlog. Ang aim ko ngayon ay makagawa ng maraming vlogs, just like a diary na punong-puno ng journals. Tipong a day in a life vlog once in a while. Yung tipong pwede kong balik-balikan para panoorin ulit. Vlog, vlog, vlog. Bakit ko nga ba ito ginagawa? Nilagyan ko siya ng plastic lahat. <laughs> Nilagay ko sa plastic lahat ng... <laughs> Sa sobrang lakas, hindi man sobrang lakas, pero dahil sa umuulan, tapos yung bag ko is nylon, guys. Kaya, go tayo, push natin sa plastic. So, hanggang bukas yan, kasi parang ang, buka, ang ulan hanggang bukas. Kaya, wala tayong magagawa. Ganun talaga.
That's summer.
At, so, ayun nga, yung pagkausapan natin is the reason of my vlogging. Actually, gusto ko talagang balikan ulit yung the reason of why I am vlog- vlogging. It's because, yun nga, there's something inside of me na kailangan talagang gumawa ng something creative. Yun talaga yun. Yun talaga yung yun talaga yung pinaghuhugutan nun. Kasi parang there is an artist inside of me, di ba? <laughs> There's an artist inside of me na gustong gumawa ng something creative. That's it. Pero, pwede naman tayong himay-himayin talaga yun. And, isipin mo, why vlogging? Bakit nga ba vlogging? Pwede namang Instagrammer, pwede namang gayon, di ba? So, it all boils down to, nung bata ako, I wanted to become a, a broadcaster. <laughs> Strano, no? I wanted to become a broadcaster. Gustong-gusto ko yung mga ano, panahon ko kasi yung ano eh, panahon ni na Cheche Lazaro, panahon ni na Loren Legarda, ganyan.
Lolit Solis.
Yung, Haru! Agad-agad, <laughs> chismosa naman. <laughs> Hindi naman Lolit Solis. Yung mga Loren Legarda, ganyan. Yung mga documentary ba? Yung mga...
Christopher Neal.
Sino?
Christopher Neal.
Christopher. <laughs> Ano ba talaga? Broadcaster ba o ano?
Eh bakit? Broadcaster din naman.
Chismosa na ano? Ano ba yun? Mga pang...
Broadcaster din naman si Kona.
Sari-sari, sari-sari si Mark eh. Gustong-gusto ko dating maging isang serious reporter. Serious reporter ha, hindi showbiz reporter. Kasi nanonood ako ng mga magagandang documentaries like Eyewitness or The Probe Team. Yan mga gusto kong panoorin nung bata ako eh. Gustong-gusto kong gumawa ng mga documentary, gustong-gusto kong gumawa, gumawa ng mga film. That's why, nung college ako, I took up developmental communication kasi may major yon film. Kaso ang nangyari, hindi ko naman talaga siya natapos kasi pumunta na ako dito sa Italy, di ba? Gustong-gusto ko talaga yung film. Ewan ko ba, meron akong fascination about film. At nagagawa ko yun ngayon because of this vlogging, no? Nakakapag-shoot ako ng mga footages, nakakapag uh, Conceptualize ako ng flow ng <laughs> kahit ganito to. Kahit walang flow, akala mo walang flow, pero ano mo, pinag-isipan ko yun. <laughs> Iyan yun, bigyan niyo na sa akin yun. Nakakapag-conceptualize ako ng isang video, no? Kahit ten minute vid. And uh, syempre may mga background music, editing, ayan, nagagawa ko lahat yan. So ayun nga guys, bago ko nga pala makalimutan, I bought something from Amazon. So guys, we have another unboxing. Ito nga, from Amazon. Dumating na kanina. Unbox na natin. Unbox eh, parang supot naman ito, hindi naman to box. Ito na. I bought something for me and for Mark. <laughs> Dumating na ang ating mga girdle. <laughs> Ang panlagay natin sa tiyan. Ano, try na natin? Go na. Let's try. Maghubad na tayo dito, no? Pero kakakain ko lang, pwede ba yun? Hindi pwede makakakain lang, no? Gusto ko na i-try eh. Pa
Magka-cramps ng tiyan.
ang laki ng tiyan ko. <laughs> Kitang-kita dito, sa laki-laki ng tiyan ko. Kiber. Tatry lang natin kasi ito yung may may ganito. Jaran! Oh my God, Diyos ko, tinan nyo naman. Parang wala rin. <laughs> Sobrang, <laughs> sobrang laki lang din ng tiyan ko. Diyos ko. Parang wala namang difference. Ano ba yan? Pinagloloko naman po tayo ng mga kagamitan ganito. But, let's still see. Malay mo naman. Let's try. Ang gusto ko lang dito parang na naayos yung posture ko eh. Mas, yung likod ko ba? Gumaganon. Okay, so, bis na tayo muna.
So, why vlogging? Ano? Para kasing ano eh, nararamdaman ko sa sarili ko na I grew up vlogging na. <laughs> Kahit wala pa tayo sa term na vlogging, wala pang term na vlogging that time. Kasi nung bata pa ako, binigyan ako ng mga magulang ko nung tinatawag na handycam. Meron dating camera eh, yung ginagamit sa mga kasal, sa mga ganyan, di ba? Tapos, yun, parang I had to document everything from everything from birthday, Pasko, Bagong Taon, fiesta, ganyan. Kasi yung magulang ko andito na sa abroad, andito na sa Italy. So kami naman, yun ang pinaka regalo namin sa mga magulang namin para nakikita nila kami lumaki. Ako din yung nagfo-photoshoot para sa aming lahat. Kailangan kong ubusin yung dalawang thirty-six shots at ipa-develop para dalhin dito, ipapadala sa, alam niyo yun, sa mga umuwi sa Pilipinas. Parang training <laughs> ground, parang training ground ko siya sa vlogging. Kaya medyo sanay akong umimot-imot ng ganito sa camera. Yung totoo, wala rin akong stage fright, guys. Uh, sa mga nakakakilala sa akin, yung mga naging classmate ko or nakasamahan ko sa school or kung sa teatro man or sa kahit ano man, alam nila na wala akong stage fright. Makapal yung mukha ko, yun nga sinasabi nila. Makapal yung mukha ko, hindi ko alam kung bakit. Parang bata pa lang ako. Sabi nga nila, lumaban na daw ako ng amateur singing contest. Three years old daw ako eh. Tapos, sa harap ng stage, ah, sa harap, sa taas ng stage, tinatanong ko raw, with the mic on, tinatanong ko raw, asa na yung ano ko, premyo ko? <laughs> Nanalo agad. <laughs> And that brought me to participating sa choir ng school. Ayun nga, so dun ako na-expose, kanta kami ng kanta sa simbahan every Sunday. Tapos kami na rin yung mga kumakanta sa mga presentation sa school. Alam niyo naman, maraming presentation, presentation sa school, di ba? Nadala ko naman yung pag- pagiging makapal yung mukha ko. Nagdala ko siya until high school. Andyan na naman po tayo. Tapos syempre, pabida-bida tayo eh. Lagi tayong ganyan. <laughs> Jollibee tayo, bida lagi ang saya. Yung stage fright ko talaga parang lalo talaga nawala. Kahit na we have been competing na ha, nagko-compete kami sa NAMCYA. I actually um, joined NAMCYA for parang two times ako nag-NAMCYA. Uh, ang NAMCYA, sa hindi nakakaalam, is the National Competition for Young Artists. Hindi ko alam kung meron pa nun ngayon, pero that time, nung panahon namin, parang big time yun eh. Parang, kasi may division yun, tapos may regional, may national. And twice ako na sumali sa national ng NAMCYA. First, when I was thirteen, tapos the second and the last one was when I was uh, sixteen. So, ano ba yan? Ang haba na ng chismis ko. Gusto ko lang naman sabihin na makapal na talaga yung mukha ko, kaya ako nagva-vlog. And siguro kung mayroon akong ano nun, kung uso na yung vlogging that time, na nalalagay na sa internet yung mga experiences ko, sayang. That's what I want to do eh. Parang, ano yun, yung ganito, parang I'm sharing my life. Tapos, sa pag-share ko kasing ganito sa inyo guys, ako rin sa sarili ko, Pag binapanood ko rin yung mga videos ko ng mga nakaraan, natutuwa rin ako. Para siyang ano, uh, para siyang isang malaking time travel, ganyan. Na, na napapanood mo yung parang, di ba tayo, naglo-look back lang tayo from our memories, no? Ngayon, pag nag-vlog ka, hindi mo lang talaga yung memory lang. As in, talaga nakikita mo talaga siya and natatawa ka, naiiyak ka, lahat. Kung ano yung emotion na nandun sa part na yon, talagang nararamdaman mo siya. So yun nga, from singing and everything, dala-dala ko lang lahat ng yan. Dala-dala ko yan nung college ako. At doon ako nag-umpisang tumungtong talaga ng totoong entablado, which is ang teatro. Na parang pag tumungtong ka ng teatro, pag tumungtong ka ng entablado ng teatro, parang hubad na hubad ka. Parang lahat ng alam mo, lahat ng alam ko, lahat ng baong kong kaalaman from Saint Bridget's, from Divine Child Academy, from singing sa amateur singing contest nung bata ako, three years old, parang baliwala yun. Parang huhubaran ka talaga ng teatro. Tapos, ipaparealize sa'yo kung sino ka talaga at kung sinong pwede kang maging. Pwede kang maging ganito, pwede kang maging ganyan. Eh, kahit sinong gusto mong maging ka, kaya mong gawin. Yun ang magic ng theater. Yun ang natutunan ko magic ng theater. Wrapping up. Oh, may mga wrapping up tayo, no? So, wrapping up, yung vlogging for me is parang is a normal thing na. Parang vlogging became normal na parang ito yung buhay ko nung bata. Kaso nga lang this time, I'll be doing this more often. To wrap it up talaga, there's, there is this artist inside me na gusto talaga mag-create ng something creative. Hindi ko alam kung makaka-relate kayong lahat dito, pero there is really, parang kailangan kong gumawa ng something creative. May ganun akong bagay sa sarili ko. May it be sketching, kung kailangan ko mag-drawing, kailangan kong, uh, kailangan kong mag-produce ng something na creative out of my mind, out of my heart. Siguro, siguro yun yung artist. Siguro artist ako, may artist talaga <laughs> inside na hindi ko talaga kilala. Na gusto lang talagang gumawa ng art. With this vlogging, I'm pursuing this. Kaya anyhow, makakaasa talaga kayo na I will be doing this more. At gagawin natin talaga lahat ng ating makakaya to vlog. At sana may natutunan kayo dito sa mga pinag, uh, sasabi ko at saka sa ano ko, yung core ko. This is my core kung bakit ako nag-vlog. Tapos, syempre, at sana makita nyo rin sa loob nyo kung ano yung core nyo, bakit nyo ginagawa yung bagay na ginagawa nyo ngayon. <laughs> That's all. See you in my next vlog, guys. Ciao! Masisira pa rin eh. Guys, <laughs> pasensya na, dito na ako nagbobold.